So yan ang aking sitaw. So makapal na, gumanda. Pagkatapos natin na uh, mag-pruning, uh, after three weeks, ito na siya, gumanda na at saka may mga bulak na. May mga maliliit na na silang bunga. Ayan oh. Ayan oh. May mga maliliit na na bunga. Kasi nag-ano po tayo eh, nag-pruning dito sa ilalim. Tinanggalan natin ng mga dahon. <clears throat> Ayan. So maganda na yung sitaw. So may mga pesticide na oh. Oh, mamaya mag-a-apply na naman tayo ng spray. Ng mag-sprayhan natin ito para sa uod. So maganda pala pag i-pruning yung sitaw. Yung line. Saka yung pipino ko dito, hindi halata kasi na mayroon po tayong pipino eh. <laughs> Ayan. Mayroon din po tayong pipino dito. Ayan oh, may mga bulak na mumulaklak na. Nilagyan din kasi natin to ng pipino eh. Ayan oh. May bulak na yung pipino. Pero hindi halata na mayroong pipino eh. Pinagsama ko na dito sa aking uh, sitaw. Ayan, ang ganda na ng sitaw ko. Sitaw lang muna ngayon yung tanim natin dito. Gawa nga nung December, January, February, panay ulan. Kaya hindi pa tayo nakapagtanim ng ibang gulay. So ayan oh, may mga ano pala dito sa sitaw ko. Dapat ko na to sprayhan. Mga insekto na oh. Sayang to. Mamaya mag-spray po tayo dito para sa pesticide. Gumanda na yung sitaw ko mga kapaps. Yan sila, lumago na. Pagkatapos natin mag-pruning, ayan oh. Hindi ko na napansin ah. Mayroon na parang mga uod oh. Maya, may spray ako nito. Ayan. Oh, may mga uod na oh. Kadikit na yung bunga. So sayang, sira na ito oh. Hindi ko napansin. Hindi ko napansin. Ayan. So wala na ito. Tanggalin na lang natin to. Ayan. So wala na. Ayan, marami na silang bulak at maliliit. So kailangan ko na to applyan ng, you know, may mga uod na. Sayang, hindi ko napansin to. Hindi ko na, may mga pinupuntahan kasi ako. Kaya hindi ko na naanuhan tong sitaw ko. Kala ko okay lang. Ayan, wala na pala oh. Sira na yung iba oh. May mga uod. Kailangan na natin to ah applyan ng pesticide. Ating sitaw.
May mga pipino kasi dito, eh, may mga bulak na rin. Ayan, hindi na halata na mayroon po tayong pipino dito <laughs> na tanim. Ayan, mayroon na rin siyang bunga. Maliliit. Maliliit. So dyan, nakapag-spray na tayo dyan ng uh, herbicide sa pagtataniman natin ng ampalaya. So magtatanim na naman tayo dito ng ampalaya mga kapaps, uh, dito. So pinatay ko na yung dating ampalaya. Magtanim tayo ulit. Tapos dito, taniman natin ulit ito ng kalabasa. Hindi ko pa ito na-sprayhan na eh. Kaya madamo-damo pa. Baka mamaya. Kasi nagtanim pa ako dito ng papaya eh. Hindi nabuhay. Yung kasunod sana nito. Ayan. Meron tin akong tinanim dyan na kan, kaso lang hindi nabuhay na. Kaya sprayan na natin yan. Tapos uh, kalabasa na lang itatanim natin. Saka doon sa may maisan ko, pag na-harvest ko na yung mais, uh, siguro kalabasa na naman yung ipalit natin. So ayan o, ganda na ng ating sitaw. So ayan o, may mga uh, pipino din. Hindi lang halata. So mamayang hapon, mag-apply tayo ulit mamayang hapon ng abono. Mag-abono tayo mamaya at maglinis muna tayo dito. Saka mag-abono katapos ng spray. Ayan o, may mga uod na o. Ayan. Spray po tayo, mag-spray. Ayan o, bulak ng pipino natin. Ayan, mayroon na sigurong bunga ito sa may side shot. Ah, mayroon na nga oh. May maliit na siyang bunga. Ayan, ito, ito, ito. Ito. Ayan. May maliit na na bunga. So, yung iba pinuputol nila to eh. Ayan oh, may bunga na oh. Ayan. Yung iba pinuputol nila tong dulo. So, sayang ay. Daming may mga bunga eh. Ayan. Yung ating uh, maliit na taniman. Mag-umpisa na naman tayo sa pagtanim kasi uminit na naman.
Ayan sa kabila oh, mga papaya ko. May luto na naman nga doon. Saka yung mais ko, yung kamuting kahoy ko doon sa taas, oh, maganda na yung pagkakabuhay. Saka yung mga saging kong tanim doon ay may, may ano na, may puso na. So thank you Lord. So balik tayo sa kubo kasi mag-spray po tayo sa sitaw. So dito, at uh, ayan, pinatay ko na yung ampalaya. Magtanim tayo ulit ng ampalaya mga kapaps. Kasi sayang eh. Ayan, pinatay ko na yung ampalaya na unang tanim ko. So tanim tayo ulit. So dito, ayan, nasira kasi ito tong nung December na ulan ng ulan. Kaya ito lang natira sa mga sili ko. Ayan, nagkamamatay pa oh. Saka sa talong ganun din. Sira. Pero okay lang. Tuloy pa rin tayo. Tuloy lang, tuloy. Ayan. Dito sa kabila ko, parang ayaw din lumaki ang talong ko ditong tanim. Ayan, minsan nakakawalang gana na na magtanim eh. Kasi parang ayaw din lumaki. So, hayaan mo na. Ayan oh. At uh, madamo na rin. Linisin na naman natin to. At maglinis na naman tayo dito sa ating uh, taniman. Yung talong ko dito, parang ayaw din lumaki kasi. Nakakawala ng gana. Kaya na. Applyan lang natin ulit ito ng abono at linisin ko na naman to. So yan lang po. Ito mga ano naman itong natubo na ito eh, uh, saluyot. So tanggalin ko lang yan. So maraming salamat mga kapaps. At tayo ay mag-almusal muna. Saka mag-spray po tayo ng pesticide doon sa ating uh, sitaw. So bye bye mga kapaps, and thank you for watching. And God bless. Mag-ingat po tayong lahat mga kapaps. Bye bye.